Sa ating Hello Pagkain episode ng Rekta dito sa DZRH, meron tayong special report tungkol sa 64 pesos a day na hindi ka na food poor. Ibig sabihin, 21 pesos a meal according to NEDA. Minabuti nating pumunta dito sa isang karinderya sa Barangay Pinagkaisahan dito sa Makati City para kausapin si Aling Jocelyn ng Modas Eatery. Si Aling Jocelyn ay siya ang nagluluto at bukas sila mula alas 4 ng umaga hanggang sa gabi. Ang kanilang mga customer, mga Grab driver, mga angkas driver, mga rider, mga office worker dito sa may Makati, construction worker dyan sa may Forbes Park. So samot-saring mga kababayan natin ang pumupunta rito. Kaya aalamin natin, meron nga bang katotohanan, kahit na ba karampot na katotohanan, yung 21 pesos a meal na sinasabi ng NEDA? Pakinggan na natin. Anong gulay ninyo?
Gatang puso po ngayon.
Alin yun? Ito?
Ito po. Ano, 25, 15.
Yung hotdog, magkano yan? Kanin, magkano?
Ay, sa budget meal, hindi po kasama. Pag sa pork lang po, tsaka vegetable.
Hindi, kaya nga.
Kasi,
Pero halimbawa, hindi budget meal. Kanin, 15.
okay.
15 pesos ang kanin.
Opo, 15 pesos yung kanin.
Isang hotdog.
Isang hotdog, 25,
Magkano yan? So, 15 plus 25, 40.
45, tapos
Yung gulay, 50 ang gulay.
50. Yes, sir.
So, 50 plus 40, 90.
Pero,
Kung hotdog, kanin, tsaka gata.
opo.
Eh, ito. Yung longganisa.
35 po.
Rice, 15.
Hamonado, 15 plus 15 po.
Pero yun, hindi masyadong nabibili yung isang longganisa at isang rice.
Is 50.
Kulang.
Oo, depende sa ano, sa kumakain.
Pero bihira yung ganun lang.
Mabili po 'yan.
Ah, mabili rin.
Kasi ano na lang nila, inaano na lang nila sa sabaw. Tsaka nag-a-add na lang sila ng rice.
So, may bumibili ng 15 na rice at isang longganisa.
Opo.
Isang piraso na 35.
Opo. Opo.
So, 35, 40, 50. Tapos unlimited na yung sabaw.
Unlimited po yung sabaw. Binabawi nila sa sabaw tsaka minsan nag-extra pa sila ng rice.
Eh, yung itlog, magkano?
15.
15, 20, 35.
25, 30.
35 plus kanin, 15, 50.
Opo. 50 po.
Yun, almusal.
Opo.
Yun, popular yun.
Opo, marami po kasi yung mga nagwo-work po.
Kaya nga, so mas sikat pa rin ang 80 kaysa sa 50
Mga ano. Opo, mas marami po yung 80.
na bumibili. Na bumibili.
Opo.
Ah. Hello. Oo, sige.
Ay po. Binibentahan mo ni.
Ano in-order mo?
Okay po.
Kaldereta po.
Kaldereta. Magkano yung kaldereta?
70 po.
Ah, mas mahal.
Opo.
Tapos kanin, 15.
Tatlo, apat ang laman.
Regular ka ba rito? Ngayon lang?
Hindi naman po.
Ah, first time? Hindi naman.
Hindi naman.
Ah, okay.
Lagi po ako nasa labas.
So, masarap ba rito? Masarap naman.
Ay, opo.
Ah.
<laughs> Kakain po kayo dito.
Oo.
Saan po kayo kakain?
Kahit saan. Dito.
Pwede na po kayo dito sa ano namin, plato.
Oo naman.
Kasi ito yung pang budget meal namin. <laughs>
Ayan, ito ang budget meal na 80 pesos. So, walang 21 pesos dito. Ang pinakamababa na kompleto ay 50.
50.
Isang hotdog, scrambled egg, at kanin.
Scrambled egg or sunny side up.
At kanin, di ba? One rice.
105.
So ito, yun yung 50. Pagka naglongganisa ka, 35.
35 plus 15.
Plus rice, 15.
Opo.
50. Plus egg,
Ayun. Plus 15.
65 naman yun. 65 ang breakfast ng longganisa, rice, at itlog.
Yes, sir.
So anong budget meal mo na pork? Ano yung pork?
Ito po, menudo tsaka pork steak.
Eh yung bangus.
Ayan yung daing.
Magkano yung bangus?
Ano kasi yung pagdating sa isda, ano yun, hindi kasama sa budget meal.
Kaya nga, pero magkano yun?
Oh, pero ano, may 70, may 65, may 50.
Ah, so mas mahal yung isda kaysa sa budget meal.
Opo.
Kasi siguro maramihan. O sige, itong menudo.
Sige po.
Tapos gulay. So ito yung budget meal. Puso ng saging sa gata, menudo at rice. At ang bonus, may unlimited na sabaw. Ano naman yung sabaw?
Ilaga po. Dito po, kanina po. May tissue po kayo? Ano?
Anong sabaw niya? Parang ano, no?
Ilaga po.
Nilaga.
Ano po?
Malasa siya. Puso ng saging. May halong isda.
Opo.
Anong isda siya?
Daing po nga lumahan.
Alumahan. Mm.
Sa inyo po, kuya. Alin sa iyo?
Okay siya, masarap.
Pork steak po.
So, 15 ang rice. 80 na lahat ito. Budget meal. Tikman naman natin ngayon itong menudo. Aling Jocelyn!
Yes po.
Sino nagluto ngayong araw na ito?
Joshua po. Ano Joshua ba?
Ah, lalaki, Joshua.
Joshua po. Ano wa?
Noah! Asa si Noah?
Eto po.
Masarap ha?
Siya po yung nagluto ngayon.
Saan ka natuto magluto?
<laughs>
Ah, kay Jocelyn din.
Sa chief cook. <laughs>
Magkano yun?
Kan 50 kuya.
Magkano ka na
Alagang 50.
Okay.
Mainit.
Okay.
Nasunog ang aking di.
Ganda rin
Kain kayo dito?
Pero,
Ah, okay.
Ganda rin sa sisig.
Sa sisig.
siyempre, hindi masarap ang sabaw kung malamig, di ba?
Picture, picture. Ayan, picturean mo ko mamaya.
Sa sisig, te. Hindi,
Ano, take out?
Magkano budget mo sa tanghalian? Ayan, 50.
Oo. Siguro mga 75 ano.
Ah, hanggang
Kinakalahati ko lang kasi. Walang budget eh.
so ngayon kalahati.
Oo. Kalahati lang talaga.
Kasi wala pang budget. So yung 21 pesos, hindi totoo yun eh, no?
Hindi yung totoo yun.
Oo.
Depende yun po, yung medyo sa ano, sa alanganin.
Kalokohan yun.
<laughs>
Ang kalokohan daw, sabi.
Pakiusapan na lang yun po. Yung minsan, lugi po yun.
Luging-lugi kayo. Wala kayong, pag nagbenta kayo ng 21, magsasara na kayo.
Wala. Wala na, wala. Opo, bukas. <laughs>
Yun na nga.
Agad-agad.
Agad-agad.
Wala kasi yung karne po nasa 300 plus.
Oo nga.
300. Pinakamababa 290 kasi pag maramihan kami 270 bigay sa amin.
So pag nag-budget ka ng 80, magkano
Pag 80, inaano na lang namin po sa menudo yung may mga gulay na karne.
ang? So tinanong natin si Aling Jocelyn, ano ang pwedeng ulam at rice na pinakamababa na aabot sa 21 pesos? Ang sagot niya, wala. Ang pinakamalapit, ito na yun. Half rice na 8 pesos at itlog na 15 pesos. 23 pesos. Libre na ang tubig at libre, unlimited ang sabaw. Na ngayon, ang sabaw nila ay nilaga. So, yan ang 23 pesos. Kalahating cup ng rice, 8 pesos, at isang itlog, 15, total 23. So, tatlong beses sa isang araw, 23. Ang total, 69 a day. Ayan, hindi nga 64 eh. 69.
Maliwanag na kung 21 pesos kada isang meal ang ating ihahain para sa ating mga kababayan, eh, wala nang makukuhang ganong klaseng meal, lalo na sa mga karinderya. So itong sinasabi nilang hindi ka na food poor kung ikaw eh nakakagasta ng 21 pesos kada meal o kaya 64 pesos sa isang araw, malayo sa katotohanan, malayo sa realidad. Kaya ang ating panawagan sa NEDA, mag-ayos kayo. Mag-ayos kayo at gawing makatotohanan itong sinasabing hindi na food poor na budget. Pakiusap ng taong bayan. Salamat.